Koy, Koy. Tawagin niyo, Koy, Koy. Koy. Yan na, yan na.
Bye bye! Bye bye!
Tawagin niyo. Tawagin niyo, Koy, Koy.
Bye! Bye bye! Tara kayo na tayo, tara, tara, tara. Bye bye! Ate, tara, tara tayo. Ay, tara. Dito tayo. Ulit, ulit tayo. Tara, tayo. Tara, bye bye.
Wala gumita ah.
One, two, three, go. Wala pa ako bago. Puro pa na naman dito pa.
Usog doon.
Tara, tara, tara.
Koy. Eh. Yan na.
Tara, tara, kayo na. Tara, kayo. Ate, gagawa ko.
Koy.
Gagawa ko tayo paikot na lang ko. Dito ko.
Tama si Koy, Koy. Ayan na. Ayan na. Ah.
Tara, tara, nga. Tara, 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 tingnan mo to. Ate, ganitong langoy. Andito na. Lahat ako naman ate. Nakataas yung paa. Ganito, tama, tama. Ate. Ate, opa ako dito dyan. Sarap na ako po dito. <laughs> Yan na yung patay-patayan sa ano, dyan lang. Sige. One, two, three, go. Ulit, ulit. One, two, three, go.
Koy, Koy. Koy.
Tate, lang ngayon natin. One, two, three, go.
Lala, patagalan tayo. Aray ko! Ano, ano patagalan? Lagana, paiwanan. Yan, tayo mo makakita. Nakita kita. Pero blood, sabi namin. One, two, three, go.
Ano? Lamig ka na? Ah, Koy, uwi na tayo, Koy.
Kulay yellow. Kulay green! Oo, kulay.
Nalamig ka na, Koy.
Nakikita ko may pink!
Koy!
Wait lang, one, two, three, go! Kulay pink, ay pink. Nakita ko yung ulo mo na pupunta. Ay, dalawa. Oh, totoo nga. One, two, three. Try mo, try mo, try mo. Maganda. Nakita ko lang ako nakagano.
Si Koy Koy napagod na. Pagod na si Koy Koy kalangoy-langoy. Langoy na ikaw, Koy. Koy. Langoy na. So doon, langoy.
Nakita kita, nakapupunta mo ako.
Langoy na ikaw. Na.
Hindi kaya! Akala ano tayo?
Bili, nalamig ka na?
Ano tayo? Kung, kung nakatira ka kayo.
Ha? Lamig na ikaw?
Go!
Na, langoy na.
Nakita!
Aray, aray.
Labo!
Ano?
Pangit pa kanina. One, two, three, go!
Oh, ayan na, ayan na, ayan na.
At siya yung mababaw dito. Tara, te! Dila tayo ulit. Balik tayo, tingnan ko na ako. Ha? One, two, three, go! One, two, three, go! Copycat! Tara, dila tayong dalawa. One, two, three, go! Sanay ka na rin. Sanay ka na rin talaga guminot habang Sa ilalim ng tubig. Same tayo. Nang hindi na mo ko na yung iba. Ah, ah. Wala. Pag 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 di lang sa ay, tara na tayo. Tara mo na ba? Hindi. Okay, nakuha mo na ba? Hindi. Yay! Tara! Go! Wait lang para ka musik. One, two, three, go.
Koy, pakyat mo na, Koy. Koy. Pakyat mo na.
One, two, three, go!
Oh, wag na lumay. Ayan na, oh. Malalim na yan dyan eh. Hayaan mo siya. Mas marunong pa lumangoy kaysa inyo. Nangunguha siya ng dahon, kalat daw eh. Kaya, Koy. Oh, lagay mo doon sa gilid yung dahon. Ah, dali. Yan, doon, sa gilid. Hmm. Di ba? Tanggal siya ng kalat eh. Ang kalat daw sa gitna eh. Nangunguha siya ng kalat. Hmm.
Ate, yan nakakuha na siya ng kalat. Ang galing niya naman. Tara, tulungan natin. Magaling. Tara, oo, tara, tulungan natin siya.
Ay nako. Maligo na lang kayo dyan. Ayan na, ayan na.
Ay, sa kaya. Tatay! Tara, sige. Ay! Ano yun, bro? Tatay, ah. Ah. Wala.
Ang galing niya, oh. Sipag, oh. Sipag. Okay, lagay mo gilid, sa gilid. Doon, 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 sa gilid.
Gilid daw. Ah. Ah! Okay na tayo. Tara. Tara, te. Langoy na tayo kay Papa mo. Tara, dito tayo, te. Te. Dito. One, two, three, go.
Hmm, may bato.
Oh.
Sabi may bato eh. Tara na.
Ano?
Love, love na, kakain na tayo. Gutom na ako.
Ah! Niyakap ako.
Kaya mo, sa kaya gusto niya yung mga kape. Ah.
Ang cute! Langoy na tayo, ano?
Lumangoy na tayo. Lumangoy na kayo, kaya uwi na tayo. Sunod naman.
Tara, tayo ang langoy na dito.
Koy, layo na Koy Koy.
Dito lang tayo sa langoy.
Ah, ah Koy, yan na.
Ay, baba ka papunta, tara.
Oh.
Doon tayo, te. Tara, dito tayo.
Anguha siya ng dahon eh. Mm.
Ang lalim ito niya.
Mm. Malalim na yan doon. Mm. Dami na nakolek ng dahon, oh.
Meron ako gusto ko.
Doon sa gilid, lagay doon. Doon, gilid. Yan, very good. Yan pa, yan pa, yan pa. Wag na yan, nasa gilid na yan eh. Ay, wag na yan.
Try nga natin, no? Try natin nga na yun. In one, two, and three, go! Ulit! Tara, te. One, three.
Go!
Langoy tayo tayo doon, no? One, two, three. Hawak tayo doon sa bata pag nandun ako. One, two, three, go!
<laughs> Hindi nyo daw siya sinasali eh.
Ulit! Ano ba yan? Ilan mo
Shh, pagkainin yan, lason yan.
Tara! One.
Ah, sige na, last na kayo, wait na tayo.
Hawak tayo doon sa bata. Kailangan tayo humawak kay Koy Koy.